Panginoon kong Jesus, ang unang dakila, humingi ako ng paspas sa iyo, sa ito, mga demonyo, ng mga sa katawan ko, Charlie Francis.
Ito yung damit niya.
Makakaya ko po ba?
Kaya? Kaya mo. Kailan ba na sa hospital si mother?
Kailan nga ba yun? Ah, ilang araw niya na nga ba?
At anong na...
Martes.
Martes, anong naging findings?
Ano daw? Nag-blood clot.
Tapos,
Tapos parang nag-exit daw yung mga dugo sa ulo. Tapos masakit yung ulo niya raw kasi.
oo.
Yun po.
Sa mga nagtatawas naman, galing na?
Wala po. Wala po.
Wala pa. Sige, ganito, aalisin ko yung inilagay sa kanya. Dalawang tao kasi. Dalawang tao may ano sa kanya. Ngayon, ang ano natin dito, sana gumaling siya, no? At kung anong gagawin ko yung best ko, kasi sa totoo lang, papatayin na siya eh.
Sana nga.
Basta ano natin dito, manalig, sumampalataya at maniwala, no? Paapo dito. Sir, dito ka para pag isinara, sara nyo na lang to ha, kasi may ilalagay ako dito, ipapasok ko sa bote, no?
Siya mo sa rasa ko.
Hindi, dito lang sir, dito ka lang. Nod ka lang din, nod ka lang din. Pangalan ni mother?
Juana Tyson.
Tingnan natin may sakit, doktor. Pikit. Ah. Ah. Wala. Engkanto. Mga laman lupa. <clears throat>
Ah, medyo masakit.
Masakit. Kulam.
Ah!
Sakit. O, sakit doktor ulit. Sakit doktor ulit.
Oh, wala.
Didinan ko ha. Huwag mo mumulat, madam.
Wala po.
Wala. Engkanto. <clears throat>
Oh, masakit.
Laman lupa po yan ha, tatlo.
Oo.
Ito naman po yung kulam.
Masakit.
Palitan natin ng bond paper. Sabihin mo lang ma'am kung hindi mo kaya at ako nang bahala ah. Kasi mamaya may mangyari naman sa'yo na. O, tingnan mo muna, tingnan mo muna to. Tingnan mo muna. Ayan ha. O. Sir ha. Yan lang. Bond paper lang. Sakit doktor. Ah. Wala. Laman lupa.
Ah, sakit.
Ulitin ko ha, sakit doktor.
Parang mapuputol.
Sakit doktor ha. O yan o. Ayan lang. Sir, tingnan mo ha. O. Ah. O, didinan ko sir. Tingnan mo maigi ha.
Ah.
Tingnan mo din ko. Pero bakit dito? Yan lang. Dalawang daliri lang.
Sakit!
Hello.
Sakit! Diyos ko.
Kulam.
Aw! Aw! Sakit!
Umiinit lalo.
Oh!
Umiinit na.
Oh!
Sa Torah Repo, Tenito Perarotas, kung sino gumagambala kay nanay, mag-usap tayo sa spiritual na Diyos.
Oh!
Diyos sa lahat, Diyos na nakatakutan sa perno, ang sa Diyos sa das kamarelo, sa bawat hallelujah ba. Ela, aom. Puh!
Ah! Sakit.
Kaya hindi. Sige, dalawang kamay mula sa ulo. Pababa. Sige lang, sige lang. Sige lang. Sige pa. Sige pa. Sige pa.
Oh.
Sabi mo kung nawawala yung sakit, madam, ha?
Oo.
Masakit pa rin?
Medyo.
Sabi mo kung nawawala na, ha?
Oo.
Sige pa.
Oo. Aw! Oh, Diyos ko, sakit.
Meron pa rin?
Oo.
Sige pa. Sabi mo kung nawawala at didiinan ko pa, ha?
Oo, nawawala siya.
O, didiinan ko, ha? Didiinan ko pa, ha?
Oo.
Pa.
Ah.
Meron pa rin?
Oo, medyo.
O, sige pa, sige pa. Didiinan ko pa, ha?
Oo.
Ah.
Agoy, sakit.
Sige pa.
Oo.
Sabi mo kung nawawala, ha?
Oo. Nawawala po konti pero masakit.
O, sige pa.
Ah, masakit!
Sige pa.
Ah. Ah.
O, nawawala?
Oo.
Nawawala na?
Oo.
Ha? O, didiinan ko pa, ha?
Oo, konti. Konti. Ah, oo.
Kailangan nawawala, ma'am. Hindi yung nawawala na.
Oo, nawawala siya. Oo.
Ha?
Oo, nawawala.
O.
Aw! Aw!
Sa bawat diin ko, kailangan mawawala yung sakit.
Oo, nawawala.
Ha?
Oo, nawawala. Aw!
Sige pa.
Aw! Oh.
Ano?
Oo, nawawala.
Nawawala na.
Oo.
Ha?
Oo. Oh! No, nawawala.
Nawawala na.
Oo. Oo.
Todo na to.
Oo.
Yung walang-wala na talaga, ha?
Meron pa po konti.
Meron pa.
Oo. Meron pa konti.
Yung talagang wala na, ha?
Oo.
Ah.
Nawawala, wala.
Yung talagang walang-wala na.
Oo, meron pa po konti. Oo.
Ah.
Nawawala na.
Ah.
Konti na lang po.
Kunti na lang. Kailangan mawala talaga yan. Yung walang-wala na.
Meron pa.
Ah.
Oh, wala na po.
Wala na. Wala na.
Meron pa po konti.
O sige, kailangan mo, wala talaga yung sobrang wala na.
Oo. Meron pa.
Ah. Ano?
Meron pa po konti.
Sige, kailangan mawala yan eh.
Oo.
Ah. Ano?
No, wala na po.
Wala na.
Oh, yun, konti po. Nawawala, wala na po.
Sir, pakihanda yung bote. Panginoon kong Jesus, sa akin man dakila humingaw ng basbas sa iyo, nakitilin kong gumagambala kay Nanay San Ipratris, Sakmek. Tama na. Sir, pakiano lang sir ha. Lapit mo. Ah. Sir, isa, ma'am, isa pa, isa pa. Ito yung kanina ha. Tingnan mo, tingnan mo. Ah, may bantay ka pala eh. Ma'am, tingnan mo. Babae bantay mo. O, tingnan mo ha. Hindi, yung bantay mo, liwanag yun. Hindi ko pwede paalisin yung bantay mo yun.
Gaano po siya? Gaano po siya? Ba't siya na?
Kung nasaan ka, mission niya po yung bantayan ka. Ito po ah. Ito yung kanina ah. Oh, sakit doktor.
Wala na.
Wala na. Yung kanina laman lupa. Ay. Wala na. Kulam.
Wala na.
Wala na. Ah. Wala na. Okay na. Pakisunog to, sir. Bali ito, madam.
Ang gawin to?
Pakisunog. Ah, wag sa lighter, ha, posporo kailangan. Shout out sa lahat. Ito, nandito ako sa Dao. Madaling araw pa lang po. Bumiyahe na kami. Shout out kay Roy B. Capistrano, kay Brother Rap na taga Pandacan. Shout out kay Brother Ken, Brother Marwin sa mga taga Brunei po yan. Maraming salamat sa mga sumusuporta. Sa linggo mag-umpisa na ho ang paliga ni Ate Mapo at makapagpasaya tayo ng maraming tao. Maraming salamat. Ito, sir.